Hi at welcome muli dito sa ating channel. Eto na mga tol, One Piece Chapter 1101. Flashback pa nga rin ito mga tol, pero talagang interesante nga ang nangyari kay Bonnie sa chapter na to. So syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1101 at ang title nga nito ay To Bonnie. At bali talagang napakatindi nga ng magagawa ng Devil Fruit ni Bonnie na mababanggit nga natin later on. Magkakaroon nga raw tayo ngayon ng color spread kung saan featured nga raw si Dr. Vegapunk pati na ang mga clones nito. So ang unang nilalaman ng spoiler eh dahil nga raw sa laging nawawala si Monkey D. Dragon nung nasa Goa Kingdom ang Revolutionary Army, eh nakonclude nga raw ni Kuma na si Luffy eh anak ni Monkey D. Dragon nung makita niya itong nagpa-practice ng Devil Fruit niya sa Fuchsia Village. So bali hindi pala talaga pabayang ama si Monkey D. Dragon kahit papano dahil sa napakadalas niya mawala nung nasa Goa Kingdom pa ang Revolutionary Army. At nagme-make sense na dinadalaw nga ni Dragon ang anak niyang si Luffy. Maaring hindi nilalapitan ni Dragon si Luffy at tinitingnan niya lamang ito mula sa malayo dahil sa alam naman natin na talagang wala ngang ideya si Luffy nung una na tatay niya nga ang leader ng Revolutionary Army. Pero base nga rin sa spoiler eh ang pinagbasihan ni Kuma para makilala si Luffy na anak ni Dragon eh ang Devil Fruit nito. Na para bang lumalabas na alam ni Kuma na mapupunta sa anak ni Dragon ang Gomu Gomu no Mi. O siguro sa mga puntong yun eh alam nga ni Kuma na yun nga mismo ang Sun God Nika Devil Fruit. At bali wala pa nga ring detalye dito sa spoiler kung ano ba ang inutos ng world government kay Kuma. Meanwhile sa Sorbet Kingdom naman eh nalaman nga raw ni Connie na si Alpha ay isang world government agent. Kaya nagplano nga raw ito para mapatakas nila si Bonnie. So bali isa nga kasi yun sa mga binigay na kondisyon ni Saturn na kailangan nga mabantayan si Bonnie dahil sa maaring magplano nga raw itong tumakas kasama si Kuma pag magaling na nga yang si Bonnie, habang hindi pa talaga totally lahat nabubura yung memorya ni Kuma. Kailangan pa nga ring manatili ni Bonnie ng isang taon matapos ang treatment niya. Pero ayun nga, alam naman natin na talagang tuso nga si Saturn at maaring kahit nga matapos ang isang taon na yun eh talagang hindi niya nga palayain si Bonnie. Kaya buti na nga lang dahil si Connie at ang iba pa eh talagang handa ngang tulungan si Bonnie. Kaya dito nga sa last part ng spoiler eh ginamit nga raw ni Bonnie ang ability niyang Distorted Future. Inimagine niya nga raw yung sarili niya at naging Sun God Nika at dahil doon eh tinalo niya nga ang CP agent na si Alpha. So grabe nga ito mga tol, base rito eh talagang napaka-broken nga ng Devil Fruit ability ni Bonnie. Interesting nga dahil sa talagang hindi nga ipinakita sa atin kung paano ba nakain ni Bonnie ang Devil Fruit na to. Dahil sa bigla na lamang nakita natin na nagagawa ngang baguhin ni Bonnie yung edad niya. Base sa recent SBS eh Toshi Toshi Nomi nga ang pangalan ng Devil Fruit na to. Pero talagang beyond age manipulation nga ang nagagawa ng Devil Fruit na to.
Napakabata pa ni Bonnie sa mga puntong to at para matalo niya ang isang CP8 agent, eh talagang napakatindi niya nga. Sa bagay, sa present, eh talagang bata pa nga rin talaga si Bonnie dahil sa 12 years old pa nga lang siya. So base nga nung last na ginamit ni Bonnie ang Distorted Future, eh talagang lumaki nga yung katawan niya na talagang similar nga sa Buccaneer na parang si Kuma kahit na nga walang dugo nun si Bonnie. Kaya siguradong magagaya nga ni Bonnie ang Sun God Nika form ni Luffy gamit lamang yung imagination niya. Imagine kung sakaling pati nga yung abilities, yung rubber properties, eh magaya nga talaga ni Bonnie. Basically, eh talagang magkakaroon nga tayo ng dalawang Sun God Nika. Pareho nga silang present ngayon sa Egghead Island, kaya hindi na nga ako mabibigla kung sakaling makita natin ang tandem ng dalawang Sun God Nika, si Luffy at si Bonnie laban kay Saturn. Pero ayun nga, gaya ng ibang mga devil fruit, eh siguradong may time limit nga rin ang ability ito ni Bonnie. So napakaikli nga lang ng spoiler natin mga tol, pero abangan nga natin yung mga susunod na detalye dahil sa hype nga raw ang chapter na to. Kaya abangan nyo nga yung susunod na video natin. I-comment nyo na nga lang sa baba kung ano ba ang reaction nyo sa spoiler. At kung nagustuhan nyo nga ang video natin ay huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!